Ala, Ate Celine. Mas mayaman pala kayo kila Ate Bea.
Mayaman po kami at nasa ano po kami, eh, nasa bato.
Um, okay, meron silang itay. Saan to galing itay? Ang ganda po ng bigas nila dito, oh, kaTechRam oh. Ganito lang po kaliliit. Parang Japanese rice. Kung nalungkot na ako sa kalagayan niyo, Ate Celine, mas nakaka... Ano pala to? Mas nakaka... Ano lang. Ang mahalaga naman dito kasi, yung samahan yung pamilya. Kahit ganito yung buhay, pero masaya kung nagsasama. May Diyos kayo sa buhay niyo, mahal niyo yung isa't isa. Ako muna.
Ay, ya, ay.
Oh. Ah, ay sorry. <laughs> Sorry, sorry po, sorry. Natapon. Mahirap din. Ay, ba't ganun?
Ya, binay binay di ya kan di tuhod.
KaTechRam, ganun pala yung paraan nila, oh, sa pag-ano po ng puso ng saging.
Diyan ka mo.
<laughs> Morning po.
Eh, sumabi.
Mm-hmm. Morning, ate. Morning, tay.
Kaslin!
Palay ka ulit. Palay.
Ah, pinarestro yun din.
Okay lang po mapasyalan po kayo? Okay lang po mapasyalan po kayo?
Dahil yun kibato.
Ah, mag-good morning muna kayo, scholar.
Morning po.
Good morning po.
Ang bata abi-abi.
Ano po sa taas? Saan po ba? Diyan po ba? O kay...
Kila.
Ah. <laughs>
Ah.
Alam ba itong tali?
Good morning po mga kaTechRam. Sa ating po mga minamahal na mga lolo't lola dyan, mga tito, tita, ate, kuya, nanay, tatay dyan, magandang magandang umaga po. Nandito tayo ngayon sa kabilang isla para naman madalaw po yung pamilya po ng ating isang scholar na si Ate Bea. Tama-tama nandyan nung ang papa niya. Magkaano lang din, magkalapit lang po pala sila, si Ate Celine. Kayo, Kuya Mark, wala dito talagang bahay.
Wala po.
Dati po meron.
Simula po nung nag-aral po kami sa babae.
Yan na na ano na.
Nasira na po bahay.
Lumipat na kayo. Ang ganda talaga dito. Baka pwede makabili ng kalahating isla dito.
Kami po yung pinag
Aba, mas matarik yata to doon sa ano.
ng bahay namin.
Ang ganda. Ah, mas maganda tanawin dito. Oh, kaTechRam. Pakita mo, Kuya Gus. Ang ganda.
Ganda po pala kanal dito.
Oh, ang ganda.
Pasensya na po kayo sa amin, wala kaming bangko.
Ay, kayo po pala yung asawa yung nandun. Nala, hindi ko na po kayo naalala. Ala, Ate Celine. Mas mayaman pala kayo kila Ate Bea.
Mayaman po kami at nasa ano po kami, eh, nasa bato.
Um, okay, meron silang itay. Saan to galing itay?
Ah, sa ano yun? Kaingin ho namin.
Ang ganda po ng bigas nila dito, oh, kaTechRam, oh. Ganito lang po kaliliit. Parang Japanese rice.
Bilaw na.
Hmm.
Ayun ay kapedo.
Kape, no?
Tinatawag na kapedo.
Yung pong bigas.
O yung palay.
Kap kape, no?
O kapino ang pangalan.
Itay, lagay ko lang ito, itay. Pinakamalambing na tawag sa tatay. Kala ko malambing na po yung tatay at nanay. Yung narinig ko yung itay at saka inay. Ang ganda sa tenga. Tay, mag-good morning ho kayo.
Ha? Sampata abi-abi.
Hindi po sa Tagalog.
Ah, magandang umaga po sa inyo.
Itay, ang ganda ho dito sa inyo. Kuya Gus, pakita mo yung taas.
O, kamuting kahoy.
Ang ganda. Wala akong ibang naririnig kundi yung ano?
Eh, di pa ho ako, ayun pa yung pan- pantayo kong bahay, yung
Yun.
kahoy at ay, ay, kung umuulan na medyo sikip yung aming kubo.
Oh. Pwede po ako makahingi ng sampalok?
Oh.
Namimiss ko nang kumain nitong sampalok. Gaano kalutong yung sampalok ko dito kila Ate Bea? Hmm. Grabe. Ito yung gusto ko makita. Kuya August. Ha?
Hindi, may candy ako.
Ba? Parang hindi ka, hindi ka man nangasim. <laughs> Hindi ko. Walang asim sa kanya. Samantalang sa akin, mga kupit, ma, ku, na ano na yung ano ko. Eh tay dito, pakilala ko kayo ulit. Kasi sa mga hindi pa nakakakilala ko kay tatay ni Ate Bea, siya po si Tatay.
Kita.
Ah,
Tay, pakilala ko po kayo ulit.
ah, Rene Boy.
Ilan taon na po kayo?
Ah, hindi po ako nakapag-aral.
Oo, oh, hindi maalala.
Ayan.
Si Nay, si Inay. Ilan taon na nga po kayo, Inay?
Hindi ko po alam ang taon ko.
Hindi nyo din alam, no? Pangalan po nyo?
Betty.
Si Nanay Betty. Siya po yung mga magulang ng ating scholar, Ate Bea. Nahiya po siyang mapunta kami dito, Tay.
Ah, eh baka kaya niya yung aming kalagayan. Eh, yun. Ang kahirapan ho ay hindi ho kayang itago, pero yung yung kayamanan, eh yun ay
Hmm. Naitatago. Pwede po ako makiupo.
oh, eh baka yun ay, pero hindi naman babagsak.
Uh, alam ko po matibay itong ganito eh. Hello. Morning, ate.
Hmm.
<laughs>
Dalawa lang ho sila, no?
Tatlo.
Tatlo.
At tatlo. Nasaan ho isa?
Andun sa bahay yung isa nag-aaral.
Hmm. Kumain na po kayo, Nay, Tay?
Hmm. Ah, okay na.
Hmm. Kaganda ho dito. Baka naman, ano, Tay? Um, pwede pong ano, bilhin ko tong lupa nyo. Dalhin natin sa baba, doon sa baryo.
Hmm. Sa dito po sa amin, napakahalaga po ang lupa at yun po ay minana po namin sa aming mga ninuno, kaya
Hmm.
yung batas po namin na mga katutubo ay
Na wag ibenta. Uh, ayaw talaga. Pero ang ganda ng tanawin, no, Tay?
Hindi niyo talaga ipagpapalit, kunwari bahay at sasakyan.
Um, ang sasakyan ho at mat- material na bagay ay lumilipas, pero yung lupa ay
No nga no. Parang nasa paraiso nga kayo eh. Ang ganda, tahimik. Ilang taon na ho kayo nakaano dito? Dito na ho pala kayo pinanganak, no?
ah, dito na ako kami, dito na ako silang, silang ng aking mga magulang.
Mm.
Pero may doon po yung inaward sa amin ng mga D N R na lupain sa, hindi naman lupain kundi yung tinirahan lang
Mm.
sa bato. Eh dito, talagang dito yung aming kinagisnan, kaya dito kami bumalik.
Mm. Kung nalungkot na ako sa kalagayan niyo, Ate Celine, mas nakaka, ano pala to, mas nakaka, ano lang. Ang mahalaga naman dito kasi, yung samahan yung pamilya. Kahit ganito yung buhay, pero masaya kung nagsasama, may Diyos kayo sa buhay niyo, mahal niyo yung isa't isa. Mabait po ba yung anak niyo?
Ito yung uh, eh sabi ko nga po sa kanya, ang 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 pangarap ng isang magulang ay mahalaga kung yan ay isa sa puso mo at isa sa isip.
Si Ate Bea? Mm. Yeah. Mm.
Ngayon kung iyon ay susuwayin mo,
Mm. May hugot, may pinag, ano, may pinaghuhugutan si tatay.
ang ang Diyos po, ang Diyos po ay ah, hindi po linalang niya ang Panginoon, ang tao na ginawa niya ang robot. Ganun, ganun po ang magulang.
Mm. Kumbaga mala okay naman, malaya ho sila sa inyo, pero alam po dapat nila yung tama at mali.
O, yun ang kwento sa kanila. Kaya um, susundin po nila kami.
Mm.
Eh, sila po, nasa sa kanila po yung kanilang desisyon.
Mm. Gusto ko malaman gaano kalayo yung tinaniman niyo ng ano, palay, itay.
Doon sa tag, hindi,
Meron ho dyan sa likod?
Eh, hindi malala, malayo po sa tagpis at magbabangka pa.
hindi at malayo.
Aahon.
Ah, may kapiraso po kayong lupa doon na tamnan niyo?
Hmm.
Mm, ilang ano yan, may isang sako po ba yan?
Wala, wala, wala akong ang gatang ba yung ating hasik?
Yung ano lang ayan, wala pa yung sansampay.
Ang ganda ng, ang ganda ho ng ano niyo, binhi niyo, parang Japanese rice. Ang sarap po siguro niyan eh, no?
Eh, pagbabayo ko kayo mamaya para matikman ninyo.
Baka pwede na ngayon tayo, luto na kayo.
Ay, ay.
Ay naman at may, may
<laughs>
Ito yun naman pala.
tuyuro naman.
May tuyo po kayo?
Oh, hali, ay dito mo, kunin mo.
Pwedeng... Ah, sige, nasa no ba? Tingin, Kuya Agus, pakita natin.
May ipon naman ho pala kayong bigas. Palay ho pala. Hindi.
Naani namin doon sa aming tanim.
Hmm. Ang sarap po siguro nito kaTechRam mo.
Lalanggam.
Kaganda ho nung ano nyo, ang ganda ng binhi nyo. Ate Celine, natikman mo na to? Parang Japanese rice, oh.
Yun nga yung binibigay nila sa kanila pagka umuwi sila dito.
No.
Na wala, wala silang naibigay na pera.
Hmm. Sige tayo, turuan mo ako. Ako muna.
Ay, ay, yeah, ay.
Oh. Ah. Ay, sorry.
Tatay!
<laughs> Sorry, sorry po, sorry.
Anong ginagawa mo?
Natapon.
Tinatay!
Mahirap din. Ay, ba't ganun? Paano? Sige, tignan ko nga kayo.
Ano, kontrol lang po.
Okay, sorry.
Nakakabol.
Ah, tumatapon. Pangkain ng manok.
Marunong ka nito, ate? Pwede makita. Grabe, sakit pala. Ah, kaya Ate Celine pala parang wala lang. Magaling, magaling. Hindi ho ba durog na yung bigas tayo pagka ganyan?
Hindi naman.
Hindi pa madudurog at mais pa.
Tuyo naman po kasi yan kaya hindi madudurog.
Ah. Ate Celine, galing ka sa sakit, baka maano ka.
Hmm.
Ah. Ah, ah sige, tignan natin yung
Tutulong yung isa.
Bakit kahit mabigat ito?
tatluan.
Oh, magaan. Kaya lang ay pag tatlo naman kasi nakakalito ba?
Paano pa maisisingit yung pangatlo kung yan lang, oh? Sige nga ate, tignan natin kung kaya yung tatluhan.
Hmm. Ay.
Oo, oh, mameme yan, yan di. Ay, nako. Sige.
Hmm.
<laughs> May ano eh. Okay na po to, itay?
Tat tatahipan.
Tatay pa.
Tataypan pa. Parang nanghina yata si itay.
Kaya ate, ah, ito dito ah.
Ganun.
Dito ah.
Alin.
Ako na.
Pinapakain ko ito sa baboy ko.
Hmm, yung po natira, ay yung matatapon.
Yung ano ipa.
Ito ay kumakain ng gahere.
Oh, ano po yan, Tay?
Yan po ay, ano, talong ang kanyang dahon, mapa, ampalaya po ang lasa.
Mapait.
Kurate.
KaTechRam mo, kakaibang pro... Ano to?
Talong ang dahon,
Gulay.
Mm.
kalabasa ang bunga, ang palaya ang lasa.
Ginugulay po yan.
Sarap po yan.
Mm-mm.
Paborito ko po yan eh.
Oh, pwede na kainin to?
Ay, niluluto po yan.
Eh, mapait po iyan.
Ah,
<laughs>
Ilalaga po.
luluto pa. Akala ko kakainin na.
Ayan po yung ano, yung talong daw po ang dahon, saka yung puno. Tapos kalabasa po yung bunga, tapos yung lasa po ano, ampalaya.
Oo nga, oh. Ampalaya. Meron po silang ano dito, gulay, kaTechRam. Kakaibang gulay ho to. Sige, Tay.
Ito po ay ang dahon niya ay talong. Saka ampo.
Hmm, ayan po, kita nyo naman kaTechRam mo.
Puno.
Saka ang puno ay talong.
Oo.
Pero siya po ay kasing tulad siya ng kalabasa. Pero ang lasa po niya ay ampalaya.
Hmm.
Yun po yung talong na tunay.
Oo. Pwede ho namin matikman yan mamaya.
Mm.
Kaso isa lang yung hinog.
Ay, pwede naman ere.
Yung hilaw naman po ang ginugulay.
Ah.
Kinakain po kasi ng aming mga aso yung bunga, kaya
Natawa ay.
Ito po.
hindi dumadami.
Kakaiba to kaTechRam. Wala ho to sa atin, no?
Ito kasi nakaka-high blood, nakapagpataas daw ng dugo daw.
Oo. Oo. Pwede ho kami manghingi ng binhi?
Oh, pwede. Ito ano? Pwede na akong ito.
May binhi ho kayo dito, inay?
Pwede na.
Ito, pwede ho to. Mati- maparami natin sa probinsya to, sa amin. Ito kaTechRam mo. Mga ano po to. Yan po yung bunga ng kalabasa nila. Ayan.
With talong with ampalaya.
Ah.
So,
Nandun ata sila mahinog ah.
Pagluluto daw po tayo, napakasarap na ulam. Tay, anong luto po yan?
ah, yung talbos ng kamote at saka yung ibang mga
Ay, sayang po yung sabaw.
Uy.
eh, talaga baso.
Yung baso, ate. Ayan, inumin daw po ni Kuya August.
Hey, si Tera nga magulay.
Sabi mo, ikaw.
Si Tera nga po ang tagagulay namin dito.
Hindi mo yan nakuha po kahit ganyan.
Hali. <laughs> Na, ah, ano ako?
Binayad binayad di ya kandiduhod.
Wala.
Parang mas maganda yung kultura ni Itay dito.
<laughs> Hindi, kawayan lang yan eh.
Sa sa tatay mo. Ah!
Kawayan lang yan.
Kawayan lang pala yan?
Oo, kanina, kaya nga kanina ko pa pinagawa.
Ang galing! Nama, namangha eh, no? <laughs> Kasi wala ang ganyan sa... Sorry. Namangha, namangha po ako kaTechRam. Kawayan lang po pala itong gamit nila. Ang galing, mas safe yan kasi walang kalawang. Ang galing, oh.
Oo, bital.
Ganito lang siya. Ang galing mo, tay. <laughs> Oh. Ayun, isa. Ang ganda dito kaTechRam mo. Kukuha ka lang ng mga gulay. Ulam na. Mauna po kayo, tay. Mhm, nauntog. Kasarap nito kaTechRam mo.
Dinadry daw po ninyo itong silihan na.
Pagkapitas, luto.
Dito.
Ay!
Tatay ko lang pa.
Sarap kasing sayawan niya. Tingnan po ninyo. Pakinggan po ninyo ito. Sarap sayawan.
Oo nga, yung mga matatandang gawa.
Paano, paano, paano? Kuya?
Sumayaw rin po kayo dito.
Hmm. Ayaw nila, nahiya. Akin na, sabay ako si Kuya Mark, Kuya Gus.
Pero, yan.
Dapat medyo, ano, malambot. Dapat kung ano yung tunog, oh. Yung ano, alam niyo yung ganyan, otso otso. Ganyan, otso otso, otso otso.
Si Ate Marcelo magaling
KaTechRam, ganun pala yung paraan nila, oh, sa pag-ano po ng puso ng saging.
Ngumiti po ba?
Na, inay? Inay, sino po yung magaling magluto sa inyo ni Itay?
Ay, magaling niya magluto.
Ah, si Itay talaga. Kaya pala may technique yung pag ano niya ng puso ng saging, oh.
Bulay mo.
Alin? Pagkawatahin
Yan po yung pamamaraan po nila rito, paano nila hiwa-hiwain po yung puso ng saging. Hmm.
Happy daw.
Ito natin yung masterpiece ni tatay.
Hindi mo nakukurot yan.
Ah, tapos may asin. Bubudburan ng asin. Tay, merong pam- may bagong ano tayo, yung ganito tayo. Yung ganyan sa ano. Kuya, August, turuan ko siya. Tay, ganito yung paglagay ng masarap ng asin. Ganito. Kaso baka maparami, kunin ko yung iba. Gina, ito yung pinaka magandang pamamaraan para daw mas masarap yung luto. Gaganon daw. Ganon. O sige tay, ulit.
Uh,
Hindi po dapat dadaan dito, gaganyan.
mm.
<laughs> Sige po. Yun! Ganon, galing.
Kahit nga ako hindi rin nag-aaral.
Oo.
Sabi nga ni,
Hey!
ay, tuwan. Di po ba't naghahanap kayo ng driver?
Meron na kami ng Ayan, bangka.
Hmm. Hindi po sa truck po.
Kaamo ni nga eh.
Ito ba ito? Pala. Ganun lang yun. Ganun lang. Ang pala, dapat pero yung oras ng ginagawa. Oh.
Mas ka na ito na.
Eh,
Parang isa pa ginailagon.
O yung paglagay ho natin ulit ng sili, paano po ay asin? Yan po yung ano, ituturo niyo po dito, no?
Ah.
Pag mm-hmm, galing.
Hmm, madaling matuto pala si tatay.
Kapag tatakpan siya ang gata, siya ay lumilinaw.
Hmm.
Kaya dapat hindi siya tatakpan.
Tatakpan. Hmm, kaya ang bilis ng maluto nung kanin, no?